Magandang araw! Ako ang inyong lingkod, Stephanie Vicente mula sa BulSU Mass Communication Students Association. Hatid ang mga balitang dapat malaman ng isang BulSUan. Ito ang BulSUEYE. Isang bagong yugto ang muling haharapin ng mga BulSUan sa pagpasok ng academic year 2016 to 2017. Ito ay alinsunod sa pag-usad ng academic year na inilulunsad nitong mga nakakaraang semestre. Narito ang kabuuang ulat. Matapos ang 4 na buwang bakasyon, sasabak na muli sa mga lecture at paperwork ang mga BulSUan ngayong Agosto. Tulad ng ibang mga universities na nag-usad ng academic calendar, Agosto na rin ang umpisa ng klase para sa unang semestre ng academic year 2016 to 2017. Isa sa mga kaganapan noong nakaraang opening of classes ay ang freshman orientation na tinaguriang Alay ni BulSU kay Bunso, kung saan kinilala ng mga mag-aaral na nasa unang taon sa kolehiyo ang unibersidad. Mga estudyante mula sa iba't ibang kolehiyo ang nagtipon sa Valencia Hall mula noong ika-9 ng Agosto. Hindi lamang mga freshies ang kabilang sa mga dumalo, kundi pati ang mga transfer students ng BulSU. Hindi lamang ang palatuntunan ang inabangan sa freshman orientation, kundi pati ang mga booth sa labas ng Valencia Hall na nag-aabang upang tangkilikin ng mga BulSUan. Kabilang sa mga booth ay ang Talk and Text kung saan maaaring mag-photoshoot ang mga freshies, gayon na rin ang booth ng Paysetter, ang official student publication ng BulSU na may photo booth din para sa mga freshmen. Inilahad naman ng mga estudyante ang kanilang pulso pagdating sa una nilang taon sa kolehiyo. Kumusta naman yung unang araw ng pasukan?
Masaya naman po. Medyo kinabahan po.
Paano kinakabahan?
Parang ano yung feeling ko, parang wala akong magiging kaibigan, parang susunod yung mga pro, ganun po.
Next year, June ang pasukan Ng BSU since freshman ka. As a freshman, nakabuti ba sa'yo na August ang pasukan?
Opo. Kasi po nakatulong pa po ako sa lolo't lola ko na mag-alaga ng mga kapatid.
Ngayong pasukan ay makakasalamuha ng ilan sa atin ang ilang mga bagong mukha, mapaguro man o mag-aaral. Naway salubungin natin ang academic year 2016 to 2017 na may pagsisikap sa ating pag-aaral at ang pagbuo ng isang magandang relasyon sa mga kapwa nating bulsuan. Para sa iba pang balita, i-like lamang ang Facebook page at mag-subscribe sa official YouTube channel ng BulSU TV. Mula sa BulSU Mass Communication Students Association, ako si Ann Stephanie Vicente. Magandang araw!